Okay, update tayo sa B T C. Hindi ko mapagkasya yung screen ko. Kaya baka, baka crop yung bandang right side tsaka left side, pati yung taas. Yung taas kasi ayaw ko pakita yung mga tabs ko eh, no? <laughs> Pero ang tagal na natin hindi na nakapag-update. <clears throat> Gusto ko lang ipakita yung ano yung galaw ni B T C. Nasa weekly tayo. Uh, kasi meron tayong mukhang malaking sign of break or change of character kumbaga, na possibly may paparating na na pag-iba ka sa galaw ni B T C. So, sa pump na to, no? Itong pump na to, makikita natin meron tayong maayos na structure. Meron tayong swing high, swing low. Swing high, swing low. Swing high, swing low. Pero ito medyo nasa delikadong state na. Madalas uh, pag meron tayong swing high, swing low na ganito, swing high, swing low, at yung sumunod na swing high, swing low, dapat yung swing high niya eh, hindi nababalikan ni swing low kung bullish na bullish tayo, no? So, goods pa naman to. Uh, nadikitan niya lang, niretest lang. Tapos, oh, may mga fireworks pa. <coughs> Tapos, meron ulit tayong swing high. No, swing high. So, ang problema dito sa galaw ni B T C ngayon, eh, meron tayong swing high dito, no? Swing high, swing low. Tapos meron ulit tayo ditong swing high. Pero wala pa tayong swing low. No? At medyo hindi maganda na nababalikan niya agad yung swing high natin, no? Uh, actually, dalawang beses niyang nabalikan. Sabihin natin kung candle closes, ganyan, eh possibly pa na retest lang tong galaw ni B T C bago siya mag-pump ulit. So, nasa ano tayo, no? Nasa uh, big support line tayo, kumbaga. Kung ano, kung candle closes ang tingin natin. Pero once, once na magano to, mag-close below to dito, uh, medyo mag-iingat na tayo. Sa tingin ko, magkakaroon tayo ng malaking problema dyan. At baka yung two to three <laughs> years kong basa na sa tingin ko eventually magkakaroon ng bear market. Obviously, magkakaroon ng bear market ng ganong katagal, no? <laughs> Eh, baka dumating na at baka massive bear market yun, mas masasabi ko. Kasi sunod-sunod tong pump, no? Yan. Madalas after ng mga sunod-sunod na pump, eh, meron tayong mga sunod-sunod na malalaking dump din, no? Like ito. At ito, no? Yan. So, pump, pump, pump. Isang malaking dump. Ma- maiksi lang to most likely yung dump. So, sabihin natin, baka maximum of one year lang. Ah, di ko alam, ha? Di ko lang alam. Doon din natin makikita yung weakening ng ng slope na ito, no? Pataas tayo, pataas, pataas, tapos biglang medyo kumukuba na. Okay? Ganda niyan dito sa mga to, no? Kasi ito, uh, anong tawag dito sa move na to? Parabolic to, no? Di tayo masyado nakakita ng parabolic dito sa point na to. Siguro ito lang yung pinaka-parabolic natin, no? Or baka ito. O, di, di ko rin sure, no? So ito, may parabolic tayo dito, pero meron tayong weakening uh, curve dito, no?
Uh, may papakita lang ako sa sa D X Y kung saan possibly napupunta yung pera. Check natin. Si D X Y, oh, andito pa yung mga dati kong drawing. So, nag-start si bear market kay B T C around, saan ba? Dito ba? twenty eighteen hanggang dito? Hanggang twenty twenty? Double check lang natin saglit. twenty-one, ah, ano pala, twenty-one hanggang, tama ba? Oh, basically, buong, almost buong year ng twenty twenty-two, no? So, hanapin natin yung buong year ng twenty twenty-two. Uh, burahin lang natin lahat, no? Siguro di ko na kailangan to, pero exact, oh, ito pa rin yung ano ko, yung dati kong drawing na ito yung ine-expect ko na banda dito sa one point two seven two, no? So, nasusupport siya dito at expect ko magpa-pump to. So, mukhang, hmm, hindi pa naman nagpapakita ng sign na magpa-pump na siya, pero pag nagbe-break, nagbe-break out na siya dito sa mga point na to, ito mga point na to, break out na. Expect natin, baka mag-bear market si B T C. Okay? Pero wala pa, wala pang indication, medyo mahina pa si D X Y. Pero nagpapakita na rin ng sign si B T C, nagkakaroon siya ng break sa uh, recent high niya, no? Or yung recent swing high niya pala, sorry. So, hindi magandang sign yun. Um, ano ba nga? twenty twenty-two. Ah, ito, twenty twenty-two, no? Yung start ni, start ng dump ni B T C. Makita natin yung inverse correlation niya mula twenty twenty-two hanggang December ng twenty twenty-two, mga banda doon. Ah, doon din banda yung ano, no? Yung end. No? Itong, itong area na to, yung puro dump si B T C. Tapos doon na rin yung start ng medyo papump na ulit si B T C kasi uh, nagda-dump na si D X Y. Okay? Um, ingat tayo dito kasi kapag nag-pump to, break na, break ni D X Y itong mga to, uh, back to risk off ang mga taong kakalabasan. So, medyo ano rin, no? Medyo news-driven din ang galaw ni B T C recently. So, for example, itong malaking dump na, punta tayo ng daily. Itong malaking dump na to. Ito yung announcement ni Trump na lalagyan na naman ng tariff si China ng plus one hundred percent tariff. So, para siyang tax ang tariff, no? Kumbaga. Pero ano yun, uh, tax in in exporting ba o import ba? Basta importing at exporting, most likely may tax, no? Ay, ay yung tinatawag na tariff. So, one hundred percent, ano, doon biglang babagsak si B T C. Nagpump to si B T C nung, tin, nung pinost yung ano, no, parang Uh, tariff for ninety days ba? three months? So kung titignan natin, <laughs> ito yung ano yung last video ko, three months wala na rin nag, nag-view, no? Kasi walang galaw si B T C. Wala na rin nag-view masyado, <laughs> two views na lang. <laughs> three months ago, no? So dun din yung start na okay, expect ko magpapump pa si B T C. So umabot nga siya banda dito, na ito, na drawing ko pa yung expected range ko. Siguro mga one ten to one thirty K to, pero around one twenty K yung pinaka median line. So tignan natin. Okay, dun, dun, dun siya literally, no? Dito sa point na to, no? To. Sa banda. Medyo short pa nga na onti, no? Hindi pa umabot na one thirty. At baka ano pa to? O, mga one, mga bandang one oh five pa ata to, or kung one hundred K hanggang one twenty-five K, no? So, dito nga tayo naglanding, no? Yung expected range ko. Kasi sa tingin ko over, overbought na overbought na si B T C dito. Or hindi, or masyado extended na to si B T C. Sa tingin ko, kailangan na talaga mag-dump na ito. Dapat, dapat dito pa lang sa mga area na ito nag-dump na si B T C na matindi. Pero, uh, since medyo news-driven, no? Gumagalaw lang kapag merong news. Eh, nagkaroon ng news dito siguro, no? Nakalimutan ko kailan yung three months ago na yun. Kasi ninety days ang ano, sabi ni Trump, no? Na ipopost. So, three months yun. So, kailan kaya yun? So, simula October, uh, sep- September, tama ba? May, June, July, July, June, July, August, September, October. So, mga July niya nasabi. March, April, May, June. Ang mga banda dito, no? Ayun. At pala, so dito pa pala, dito pala yung ano, no, yung pump, no? Ayan, dito yung nag-breakout pa siya na isa pang beses. Pero hindi ko na mae-expect na mag, maglalagpas pa ng one fifty K. So dito banda, no, sa ito, mga, ayan, dito banda yung kung saan, kung kailan man niya in-announce yun, nakalimutan ko na. So breakout. Tapos isa pang maliit na A T H, no? Um, meron din akong unusual na napapansin sa currencies, no? Kung bumabagsak si, or kung pag nagpapump si B T C, dapat, dapat ano, no, dapat bagsak na bagsak rin si D X Y. Pero hindi siya ganun kabagsak si D X Y, no? Malaki, malaki kasi itong pump na to, nasa A T H to, no? Pero si D X Y, uh, titignan natin sa history, parang hindi siya ganong malaking bagsak, no? No, kumpara dito sa mga to. No, kumpara dito sa mga to. At hindi rin siya ganong kalaki, kalaki, kalakihan yung pump. Pag nagpa-pump to ng malakasan, most likely doon natin makikita yung okay, parang delikado na si B T C. Pero wala pa, no? Wala pa. May, con- may some sort of confirmation na si B T C, pero si D X Y wala pa.
Doon ko napansin na si, actually matagal ko na napansin to, si gold at silver, eh sobrang pumpers. No, ito no. So simula ano to no, yung twenty twenty, twenty twenty to twenty twenty-two, eh yung may, yung B T C dump, tapos todo todo rise to no. Todo rise. Pati silver nagka-catch up kay gold. So si ano si silver parang altcoin ni gold to kumbaga. <coughs> Eh expect na ito no. Ang bilis na ito no. Uh, within one month nag-breakout siya no. So expect natin si silver pwedeng uh, humabol kay gold. So bakit kaya nagpa-pump si gold at silver no? So traditional ano to no? Traditional taguan ng pera kapag kapag si si U S dollar eh medyo parang may kakaiba or may may delikado si U S, U S dollar no. Madalas si U S dollar ang pinagtataguan kung <clears throat> kung safe si U S dollar. Pero pag ang problema eh si U S dollar din, ang pinaka last safe haven nila ito si gold, no? Last safe haven kumbaga. No, mapapansin natin yung malakasan na move nito. Madalas makikita natin tong uh, malaking move na ganito sa uh, actually double check ko muna kung tama yung sasabihin ko. Kasi alam ko sa uh, ang ang gold ay madalas na bagsakan <coughs> bagsakan ng ng investment kapag merong crisis, financial crisis kumbaga. So for example, nagkaroon ng ano ng uh, ng ano ba tawag sa word niyan? <laughs> Nakalimutan ko na. Yung two thousand eight. two thousand eight na recession yun. Nakalimutan ko yung word. Uh, pag nagkakaroon ng recession, madalas ang bagsakan nila sa gold, no? So, double check ko lang kung tama, ah. two thousand eight, no? So, bandang two thousand seven hanggang two thousand eight yung start ng recession. Uh, medyo babagsak to, no? Kasi nang- nangangailangan ng pera ang mga tao. Pero pumpers pa rin si gold, no? Simula two thousand seven hanggang dito sa kung kailan man to. September, uh, September sabihin natin, ano, twenty eleven. So, two thousand seven hanggang twenty eleven. Double check natin si S P X. Oo, yung dati ko na drawing, no? Medyo parang nami-meet niya na yung last point niya kasi five to. one, two, three, four, five. Okay. Parang ending diagonal siya. Pero tignan natin two thousand eight hanggang two thousand twelve.
<coughs> Sorry, two thousand seven. two thousand seven dito banda. Oh, may recession pa pala dito, no? Ng two thousands. So, ba, check natin ito mamaya ulit. two thousands. So, mula two thousand seven hanggang two thousand eleven. O, dito nags-, natapos si ano, no? Yung recession most likely. Or, medyo kumalma-kalma na yung recession. Pero may recession pa ata dyan. Hindi ko lang sure. Hanggang twenty eleven. No? Doon din siya nag-start na, ano, no? Na medyo tinetest niya na kung pwede niya nang i-break tong point na to, no? Umabot pa ng twenty twelve, twenty thirteen. Okay? Tapos puro pump na siya. Habang bumabagsak si gold, no? So, papump na to palabas ng twenty eleven, twenty twelve, nag-pump na. Si gold, ito, tadala na two thousand eight, eh, two thousand hanggang two thousand three. So, alam ko two thousand hanggang two thousand two ang ano ang dating recession. So, double check natin kay gold. Uh, two thousand hanggang two thousand two. Oh, at eto, mga banda, two thousand hanggang two thousand two. Yung unang bagsak ni, <clears throat> ni or unang, ano ba tawag dito? Recession. So, nagkaroon ng recession, puro pump si gold. No? Nagkaroon ulit ng recession dito sa mga area na to, pero pinag, pinagbabagsakan pa rin ng pera si gold, no? Kasi nagkaroon ulit ng recession dito sa area na to sa two thousand seven hanggang two thousand eight, two thousand nine. Pump ulit. Tapos yung palabas na ng breakout si S P X mga twenty eleven hanggang twenty thirteen, dito rin nag-start bumagsak si, uh, gold. twenty eleven, twenty thirteen. Ayan, malaking bagsak to, no? Malaking bagsak habang nagpa-pump si or pa-breakout si, uh, si S P X. Tapos after nyan, eh, ilang years tong sideways. Hanggang sa nagkaroon ulit tayo ng, uh, potential crisis. Potential lang, hindi ko alam ha. Pero yun nga, madalas, pag nag-aaral tayo ng potential crisis, taguan si gold kung pati si U S dollar ay problema. So tatandaan natin, inflation, si, uh, ang currency, yung U S dollar, peso, ay yung mga problema madalas kapag may inflation. Okay? So, ito mukhang third wave pa lang to, no? Ibig sabihin, aangat pa to na isa pang beses, most likely. Aangat pa to na isa pang beses. Ng ganyan. Doon din natin makikita to sa dating trends niya. Most likely, ito yung third wave. Meron tayong some sort of, baka, hindi ko sure kung alin dito yung one. Sabihin natin dito yung some sort of one niya. Ah, bawal pala yun, sorry. Baka ito yung one, two, tapos ito yung three, ito yung four, ito yung five.
No? Expect natin ganun. Pwede rin dito. one, two, tapos meron pa tayong three dito, four, tapos five. So, hindi magandang sa inyo kasi para sa B, sa B T C at sa S P X kasi lumilipat yung pera from potential, potential lang ha. Kung may problema tayo sa U S dollar, may sa currency natin, teka lang, inom na akong tubig ha. Kung may problema tayo sa currencies natin at napupunta sa gold, most likely lalabas yun ng S P X, ng stock market or ng crypto exchanges din, no? <coughs> At doon tayo magpapump kala, kala gold at silver. So, marami pang space si silver. So, tanda natin parang alt, alt ni gold si, ano, no, si silver. So, ganun din siya, no? two thousand eight, two thousand seven. Actually, bumagsak pa siya ng onte, pero papuntang twenty eleven, yung medyo, kuma, medyo late siya, no? Medyo late to si silver, no? Kay gold, medyo maaga to. Si silver, medyo late ng onte, mga, mga one year late ata siya. No, ganun din dito siguro. Kaya tayo nasa medyo late na breakout, late na breakout. Pero kay gold, nandito na siya banda sa mga mataas na part na to. Eh kasi, yun nga, alt si silver ni gold most likely, no? Okay, so, ingat tayo kasi nakakita ko ng medyo mahina si D X Y. <clears throat> Si D X Y. Which is maganda para kay B T C, pero hindi rin ganun kalakasan ang pump niya. Hindi ganun kalakasan, okay lang naman. At meron pa tayong isang, isa pang anomalya. Uh, basis, ang base lang nito, no, yung sa peso. Teka lang ha. <coughs> Hindi ko pa rin kaya magsalita na napakatagal na nangangatay lalamunan ko. <clears throat> Si ano no, si ang palitan natin ang taas pa rin. At ang ang anomalya dito eh na-arrange tayo actually ng <laughs> all-time high last year pala, no? Which is napaka-weird na mangyari. Ibig sabihin napaka either napakahina ng peso or napakalakas si dollar or sabay na medyo malakas pa rin si dollar pero mahina siya at sobrang hina ni peso. Okay? So doon natin mapapansin na hmm, medyo pati, pati yung Pilipinas, no, parang naghihirap din.
Madalas, madalas nangyayari yun kapag ano, no, kapag may some sort of, hmm, parang may kakaiba, no? Eto, no? May kakaibang nangyayari. So, mahirap, mahirap to, no? Pero kung ano kayo, kung <laughs> work from home kayo na ano, na meron kayong Western type of income, yung U S dollar sabihin natin, eh, tiba-tiba kayo kasi taas ng ano na palitan, no? Ito pala, taas ng palitan. Parang yung sa akin, <laughs> parang yung sa akin, nag-focus ako sa ano, sa trabaho ko na yung income eh through dollar. So, hindi ako nag-trade actually ng ano, ng B T C ng napakatagal na, no? At sa tingin ko, di, wala pa akong plano mag-trade pa rin hanggang sa makita ko mag-drop to, no? Kasi mapapansin natin na to, si Sonic, which is F T M, bagsak. Makikita rin natin sa total three. Total three natin, eh, oh, parang nag-A T H na parang wala lang rin, eh, no? Pero makita natin to, no? Laki ng drop na to, no? Ito, laki ng drop na ito. Pero na-recover niya na konti, pero bumabagsak ulit siya. So, pulado ang market, no? Kumbaga. Uh, tingnan natin si Solana kung buhay pa rin, kung malakas pa rin ba. Kasi sa alam ko, si Solana lang yung ano, no? Yung may galaw. Uh, ito yung dati niyang A T H. In A T H na saglit, bagsak ulit. Hindi niya na, na A T H ulit. Uh, parang ano lang siya, no? Nagdinikitan niya lang yung A T H niya, kumbaga. So, hindi, hindi, hindi maganda yan, no? Na ganun lang ang ginawa. Si, ano ata, si X R P lang ata yung parang matindi yung, ano, matindi ba yung, hindi crypto cap ito, matindi ang A T H. Ah, di rin ganun katindi, no? Saglitan lang to, no? Diyan. Oh, ah, oh. Parang dito rin. Malakas ang move, eh, no? Malakas yung move. Pero parang hindi mo masabing, ano, no, na matinding bull market talaga kasi ito ay news lang to na wala na sila sa ano sa sa lawsuit kumbaga. O parang based lang sa ano to sa <laughs> sa good news lang. At <laughs> ang laki rin ng dinump niya, no? O parang ano to, no? Lagpas lagpas seventy percent ata to. Ah, sixty percent, fifty-nine percent. Ah, mga ganyan, laki ng dump. At ano lang yun, isang news lang yan ni Trump, no? Yung ano, yung one hundred percent ano, tariff. So, pakadelikado talaga pumasok dito sa sa ano na to, sa crypto ngayon, sa panahon ngayon. <clears throat> Kasi wala tayong galaw sa altcoins. Sabihin nyo sa akin kung meron na kayong alam na <laughs> altcoins na nag-A T H na matindi, ah. Parang wala eh. <coughs> Buhay pa kaya si Matic? Ah, so ano no? Matic pa rin ba tawag sa kanya? Wala. Wala, no? Ano to ni Paul? Paul U S D T. Ah, wala. Um, si Cardano. Yung mga malalakas, no? Cardano, wala rin ata to. Ala. Uh, nag-A T H siya sa twenty twenty-one, no? Wala rin siyang A T H. At ano pa to? Nag-, nag-i-stand pa rin yung ano ko, yung tingin ko kay Cardano na meron pang isa pang move to the downside. one, two, three. So sa, sa alts, eh, nagpapakita na may structure na A B C correction, pero kay B T C hindi, no? So ayun yung siguro yung mali ko. Sa tingin ko yung, yung pera ay ginagamit si B T C na as parang gold ata na taguan. Pero yung alts ayaw humabol. So may kakaiba doon. Um, si AVAX parang, parang hindi rin ata ano to, lumipad. Hindi rin, no? Ang laki ng dump, no? Bumalik na siya sa ano niya, sa nag-lower parang oh, sa bottom niya. Um, double check ko lang si F T M saglit. F T M tsaka si Sonic pares lang siya, pero gusto ko kasi yung ma- gusto ko makita yung ano yung uh, ano niya. Ano ba tawag dito? So si F T M, yung dati niyang record, dati niyang data. Tignan natin dito. Wala rin dito eh, no? Sige na nga, ano, Sonic na nga lang. Sonic, ah, ano nga ba to? S, S U S D? U S D T? Sonic Tether, ito. Ang, ooh! Ang abang ko dito, zero point zero six. Teka. F T M. Wala na kasi yung dating data niya eh, no? zero point zero six. Hmm. Ah, uh, U S D T. Kung meron man tayo, kung may makita man tayo, ayun. Ah, hindi pa pala. So, ang abang ko zero point zero six dito banda, dito sa mga area na to. Ito, mga banda dito. Ito, itong box na to, no? Yan, itong box na to. Kasi ganun din ang structure nito sa tingin ko. O pares pala siya, no? Kay Cardano, no? Na mukhang magpapampataas pero nag-dump. At lower low na ata to. Oh, okay. So, A, B, C pa rin naman ang structure na nakikita ko dito.
<coughs> So, perfect to. Kasi after ng five waves, one, two, three, four, five, dap-, <clears throat> dapat may A B C. So, ang pinakamahirap lang mabasa dito ay kung nasan ba yung A B C nito, no? Dati, hanggang dito lang yung nakikita ko. Yan. At mukhang, mukhang patapos na to ng A B C, ganyan. Pero, sa bigger structure, pwede pa siya maging ganito. Okay? So, pare, parang pare siya kay Cardano, kay AVAX, kay Polygon Matic siguro, di ko sure, no? So, tignan natin si Nasdaq. Perfect siya, no? So, eto mali ito, no? Pero, pero sa tingin ko kasi dapat tapos na to banda dito. Siguro meron lang tong isa pang, isa pang push. Bari lang natin itong mga to. Oh, mali yan. Bari natin to, ha? Tsaka ito. Tsaka kung ano man tong mga drawing kong to. Yan. Pero yung point ko dito, sa na-drawing ko dito, most likely, eh meron pa tayong na possible ito na yung ending. Ito, dito sa point na to. Kasi meron tayong one, two, three, four, five siguro. Or dito pa yung five, or di ko alam, no? Pero, ang kinalabasan mukhang dito pa lang yung third wave ng fifth wave na to. So, most likely baka dito ang fifth wave. Meron tayong possible, possible parang leading diagonal ata to, no? one, two, three, four, five. Then breakout, ganon. O, basta meron tayo some sort of one dito. Baka ito na yung one. Na one, two. Mas meron tayong, uh, three, four, at five. Para mabuo tong fifth wave. At doon pa lang tayo babagsak sa stock market. Hindi ko alam, ha. Ang dami ko ng beses na tinry na basahin, hindi ko rin mabasa ng maayos, no? <coughs> Na-expect ko dito na tayo matatapos, pero nagkaroon pa tayo ng isa pa. Pero yung expect ko na dito na matatapos, nagkaroon naman siya ng malaking dump, no? At naka-recover <laughs> lang rin naman. So, medyo somehow tama na magkakaroon ng reaction dapat. Nagkaroon nga ng reaction, pero hindi yung ina-expect kong mas malaking rea- reaction na ganito, ganyan. So, possible baka dito pa lang tayo magkaroon ng reaction na malaki. Hindi ko alam, ha. Uh, pero nga, <laughs> medyo doon natin makikita sa gold na nagtatago na ng pera ang mga tao sa gold, no? At madalas sa recession eh, uh, period, makikita natin doon nagpa-pump sila uh, precious, precious metals, no? Ito ba precious metal ba ito ang tawag sa kanila? Gold tsaka silver, no? Di ko alam eh. Itong dalawang to, no? Ito nagka-catch up na to, no? So, ilang update natin. Uh, may kakaiba sa currencies natin. Medyo parang hina ni, ni dollar. Makita rin natin kay peso, eh, napakahina ni peso. May, mahin, ma, konti, napakaliit na ano lang, no, lang na ano, no, tawag dito? Na data na na si peso ay mahina, no? Kung titignan nyo si, si euro versus U S dollar all-time high, eh, <clears throat> September lang ng twenty twenty-five siya nag-A T H. So, ano yun? Kakaiba yun, ha? Kakaiba yun. Na nag-A T H ang mga, mga pairing ni dollar. Kakaiba yun. Ibig sabihin, may, may, medyo nawawala ang trust ng mga tao sa U S dollar. At yung ibang mga sumusunod kay U S dollar eh mas lalong bagsak. Kumbaga, ang peso natin eh parang altcoins niya, ano, no? Ni U S dollar. Kakalabasan. So, ingat-ingat tayo kasi kung humihina si dollar, dapat may pupuntahan yon. Hindi natin masyado ma... Ah, medyo, may, may, parang nakikita naman natin sa B T C. Kaso parang ano to, no? Mahina yung pump na to, no? Et, etong napakatagal na to. Mas significant natin siya makikita sa gold, no? Kaya tinatawag si B T C as ano, no? Oops, sorry. Uh, napindot ko yung start ko, start bar ko. Pero mas makita natin kay gold na taguan ni ng pera, no? Ni ano to, ni U S dollar yon. Okay, so ingat sa trades. Kung magte-trade man kayo, hindi ako nagte-trade eh, no? Um, baka matagal ulit ang ano ko, next update ko. Focus ako sa work ngayon. Wala akong trades. Kung gusto nyo man i-ride to si Silver, pwede ko masuggest si Silver, no? Kung magkakaroon man tayo ng problema in the future. Or kung si Trump eh medyo ganun pa rin ang <laughs> gawain niya na, na kakaiba yung galaw niya na di ko gusto si Trump eh, no? Pero yun nga, siya yung nagpapagalaw ng market sa ngayon. Medyo hindi na masyado si ano si si Fed, kasi si Fed medyo na-control niya. Ang pinoproblema natin ata ngayon si Trump, no? So ay lang, ingat sa trades at G G's boys.